Sa mga oras na to, hindi ko na marinig ang mga salitang lumalabas sa bibig ko. Hello guys! Ngayong araw pupunta kami ng dentist. Pupunta kami ng Capitol Dental Center sa may Shaw. Kasi may appointment ako doon for brain adjustment. Medyo naalog kasi kakamotor. Hi! Ako na naman ang mag-a-adjust. Anyway guys, nag-teleport na nga pala kami para mabilis. Hira Shinuitsu! O di ba ang bilis lang? Tignan nyo naman guys, napaka-aesthetic talaga dito. Sunscreen muna kasi only Belo touches my skin. Chill muna bago yung cesarean. Parang napanood ko na siya dati.
Gago!
Lo, kinakabahan ako guys na medyo nauutot. Pero smile! Tayo na ang fake talaga. Wala kasi nagpapasaya. At ang pinakamahirap kong desisyon sa buhay. Ba't ba kasi kailangan kong mamili kung pwede namang sabay?
A few moments later.
Close na po ba yung mga magko-close na space? Napapansin niyo po ba? Tapos
Sa mga oras na to, hindi ko na marinig ang mga salitang lumalabas sa bibig ko. Ang tanging naririnig ko lang ay ang lakas ng tibok ng puso ko nang dahil sa'yo. At sa di malamang dahilan, ibang klase ng aruga ang nararamdaman ko sa mga kamay mo.
Pogi! Gising na! Pogi! Gumising ka na!